Kung gusto mong magkaroon ng disiplina sa sarili, mabuting pakinggan ang mga salita ni Marcus Aurelius. Siya ang emperador ng Roma mula isang daan animnapu't isa hanggang isang daan at walumpung A D at kinikilala bilang isa sa limang mabubuting emperador. Sa kabila ng kanyang mga responsibilidad, nagawa niyang isulat ang Meditations, isang serye ng mga personal na tala tungkol sa pilosopiya at pamumuhay. Sa kanyang mga isinulat, nagbigay siya ng mahahalagang aral sa pagpapalakas ng disiplina sa sarili. Narito ang sampung pangunahing aral ni Marcus Aurelius tungkol dito. Number one. Magsimula sa pagtuklas ng iyong layunin. Ayon kay Marcus Aurelius, kailangan kong gawin ang aking tungkulin bilang tao. Ano ang dapat kong ireklamo kung ginagawa ko lang ang mga bagay na ipinanganak ako upang gawin? O nandito lang ba ako para magtago sa ilalim ng kumot at manatiling komportable? Naniniwala siya na bawat isa sa atin ay may layunin sa buhay. Ito ang dahilan kung bakit tayo bumabangon tuwing umaga. Kapag malinaw sa iyo ang iyong layunin, mas madali mong maisasakatuparan ang iyong mga gawain. Ang disiplina sa sarili ay nagsisimula sa pagkakaroon ng matibay na dahilan upang gawin ang isang bagay at ang paninindigang tapusin ito. Number two. Umasa sa iyong sarili. Ayon kay Aurelius, gawin mong matibay ang iyong pagnanais. Pigilan ang iyong mga pita. Ituon ang iyong isip sa sarili mo. Matapos matukoy ang iyong layunin, kailangan mong gumawa ng praktikal na plano upang maisakatuparan ito. Hindi sapat na gustuhin lang ang isang bagay. Kailangan mong paghandaan at pagtrabahuhan ito. Magtakda ng malinaw na layunin, hatiin ito sa maliliit na hakbang, at siguruhing may sinusunod kang schedule upang maiwasan ang pagkaantala o panghihina ng loob. Number three. Kumilos araw-araw. Sabi ni Aurelius, buuin mo ang iyong buhay sa pamamagitan ng paggawa ng aksyon araw-araw. Huwag mong hayaang hadlangan ka ng sino man. Ang pagkakaroon ng layunin at plano ay hindi sapat kung hindi mo ito isasagawa ng tuloy-tuloy. Karamihan sa atin ay nabibigo dahil hindi natin kayang maging konsistente. Ang sekreto ng disiplina sa sarili ay ang paulit-ulit na paggawa ng isang bagay hanggang sa ito ay maging natural na bahagi ng iyong buhay. Number four. Sanayin ang sarili sa hirap.
Ayon kay Aurelius, sanayin ang sarili sa maliliit na paghihirap at mula roon, lumago patungo sa mas mahahalagang bagay. Isa sa pinakamabisang paraan upang palakasin ang disiplina sa sarili ay ang pagharap sa sinadyang paghihirap. Maaari itong gawin sa pamamagitan ng pag-aayuno, pagligo sa malamig na tubig, o pansamantalang pag-iwas sa mga luho. Sa ganitong paraan, matututo kang magtiis at maging mas matatag sa mas mahihirap pang sitwasyon sa hinaharap. Number five. Ituon ang atensyon sa mga bagay na makokontrol mo. Sabi ni Aurelius, hawak mo ang iyong isip, hindi ang mga panlabas na pangyayari. Unawain ito at makakahanap ka ng lakas. Huwag hayaang masira ang iyong konsentrasyon ng mga bagay na wala kang kontrol. Kapag may nangyaring hindi mo inaasahan, tanungin ang sarili, may magagawa ba ako rito? Kung oo, kumilos. Kung hindi, tanggapin ito at magpatuloy. Number six. Huwag gawing biktima ang iyong sarili. Ayon kay Aurelius, gawin mo ang iyong trabaho nang hindi nagrereklamo. Madalas nating marinig ang mga palusot gaya ng, ganito na talaga ako, o wala akong magagawa, ito ang kapalaran ko. Ngunit ang ganitong pag-iisip ay hadlang sa pag-unlad. Hindi mo man kasalanan ng ilang bagay, nasa iyong mga kamay pa rin ang paraan kung paano mo ito haharapin. Number seven. Matutong maghintay at magpigil. Ayon kay Aurelius, ipinanganak ka ba para lang sa sarap? Hindi mo ba nakikita kung paano ang ibang nilalang ay abala sa kani-kanilang gawain? Ang kakayahang ipagpaliban ng kasiyahan para sa mas mahalagang layunin ay isang susi sa disiplina sa sarili. Halimbawa, kung nais mong maging malusog, kailangan mong pigilan ang sarili sa pagkain ng labis na matatamis o mamantika, kahit na ito ay masarap sa panandaliang panahon. Number eight. Huwag pakinggan ang mga nega. Sabi ni Aurelius, kapag may nanira o bumatikos sa'yo, unawain kung anong klaseng tao sila. Kapag naunawaan mo ito, hindi ka na mahihirapan pang tanggapin ang kanilang opinyon. Laging may mga taong kokontra sa iyo. Ngunit tandaan, hindi mo kailangang pakinggan ang mga negatibong opinyon mula sa mga taong hindi mo nirerespeto o hindi nakakatulong sa iyong paglago. Number nine. Humanap ng mahuhusay na taong gagayahin.
Ayon kay Aurelius, makisama sa mga taong may mabuting ugali upang maiangkop mo ang iyong buhay sa kanila. Kung nais mong maging disiplinado, humanap ng mga taong may ganitong katangian. Maaari silang maging kaibigan, mentor, o kahit mga personalidad mula sa kasaysayan. Pag-aralan ang kanilang mga ugali at diskarte sa buhay upang mapalakas ang iyong sariling disiplina. Number ten. Suriin ang sarili araw-araw. Sabi ni Aurelius, ang isang matalinong kaluluwa ay may tatlong katangian: kamalayan sa sarili, pagsusuri sa sarili, at determinasyon sa sarili. Ang regular na pagsusuri sa sarili ay nakakatulong upang matukoy mo ang iyong mga kahinaan at matuto mula sa iyong mga pagkakamali. Tuwing gabi, tanungin ang sarili, ano ang nagawa kong mabuti? Ano ang dapat kong pagbutihin? Sa ganitong paraan, mas magiging disiplinado at mas epektibo ka sa pagharap sa buhay. Sa pagsunod sa mga payo ni Marcus Aurelius, mapapalakas mo ang iyong disiplina sa sarili at mas magagampanan mo ang iyong mga tungkulin ng may tapang at tiyaga. Tandaan, ang tunay na lakas ay nagmumula sa loob, sa kakayahang kontrolin ang sarili, manatiling matatag sa kabila ng pagsubok at patuloy na gawin ang tama kahit walang nakakakita. Kung nagustuhan mo ang mga aral na ito, ipagpatuloy ang pag-aaral ng Stoicismo at isabuhay ito sa iyong pang-araw-araw na pamumuhay. Huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe para sa mas marami pang kaalaman tungkol sa Stoicism at self-discipline. Salamat sa panunood!